Uh, mga kabady, ito nga pala yung paraan kung paano ginagamit yung balahibo ng manok. Ito yung paraan nito. Gagamitan natin ng ano, kristalit. Kristalit. Kung ano gusto mga kulay, gaya ng blue, may pink, may pula. Kung ano gusto, mayroon kasi yan mga iba-ibang kolor, kulay. Ginagawa to para hindi na kami nagkaka, nagmanag, ano, nagkukulay ng balahibo. Ang ginagamit namin ng balahibo ito, yung sinasabing bakiki, kaya buranting. Yung ginagamit namin yan. Para hindi na kinukulayan yung balahibo ng manok. Kaya yan ang ginagamit namin, yung bakiki na manok. Pangpain to sa skipjack at saka ano, yellowfin. Ito. Ito yung paraan niyan. Lalagyan ng ito yung kawil. Kakabit lang yan dyan. Tapos, yan. Unahin yung kristalit para matali mo maayos. Matali ng maayos yung yung ano, kristalit para hindi siya bumaba sa kawil. Ganyan. Tapos, lagyan ng balahibo ng manok. Ito yung balahibo ng manok. Yung bakiki na manok. Yan. Mga ano, pag marami kang balahibo, kahit anim, sa akin kasi ano to eh, yung paramihang, paramihang taga yung gagamitin ito, mga sinasabi sa amin dito, ano, makarina. Yan. Ang apat na balahibo, lima, lima o apat na balahibo yan. Yan ang paggawa ng ano, pain. Tapos tanga tatlo pa lang yan. Ito yung pang-apat. Yan, ganyan. Yan, yan. Tapos putulin yung sa labar, ano, sinulid. Yan. Tali na maayos. Para hindi na ma, ano, kahit kainin siya ng ano, skipjack o yellowfin, hindi siya matatanggal. Yan. Dali, hindi pa ito tapos. Tapos, bababa to. Para magsilbi siyang ano, para siyang mag, yan. Talian na naman ulit. Yan, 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 ang, yan ang tapos.
Ano naman to ng number forty-five L B S na nylon. Talian yan siya. Yan yung lahat. Yan, karamihan dyan. Yan yung mga gawa na. Mga twenty piraso na gagawin ko yan. Kabit-kabit. Sa aryahan. Kung anong gustong kulay nyo, pwede yan. Kahit orange, kaya sky blue, blue. Ganun lang yung paggawa niyan. Yan. Homemade, homemade yan, homemade. Di na binibili yan. Gagawin na lang yan dito sa bahay. Tapos bago lumaot.